Bago tayo mag-umpisa, madam, anong nararamdaman mo?
Ano kasi, ano, hindi ako nakakatulog.
Opo. Sandal lang po, madam. Tapos, tapos, at ilang eh, buwan na ba yan?
Hindi naman po, mga Mother's Day lang.
Mother's Day lang.
Pwede umupo. <laughs> Natatakot ako.
Galing ka na ba ng hospital sa mga
Ay, oo.
Hindi na, na-confine na ako.
mabuting doktor? Ano, na-confine kayo? Ano pong sabing finding?
Sabihin mo yung nangyari sa'yo.
Kasi ano nga po, ang lamig.
Ay, sorry po, sorry.
Hmm.
Sorry. Sorry.
Hindi nga niya ano sa lamig, no?
Tapos,
Yun po, magmula nung Mother's Day na yun. Kasi may kaibigan ako pumunta sa, hindi naman talaga ako
mm
Ikwento mo, oo, kwento mo.
lumalabas.
Okay.
Sabi ka, opera lang ng mata ko.
Opo, opo.
Kaya sabi ko gano'n. Pinapunta ko siya sa bahay. Ay, nag-alok siya ng isda sa akin.
Mm. Mm.
Tapos nung magmula nung kinain ko yung isda na yun, nasuka na
Doon na, nag-umpisa.
Hmm.
Mm.
ako, nagtae na ako, sobra talaga.
Opo, opo.
Na ano na ako. Tapos dinala nila ako sa ospital na nung Mother's Day ng gabi, one, one, one o'clock
Okay.
Two days, isang araw ka, oh.
madaling araw na. Tapos ay two days lang, sabi ko okay na ako. Eh, nang okay naman. Kaya lang paggabi sumasakit yung mga tiyan ko, likod ko, yung gabi.
Yun na. Basta tuwing gabi.
Pero wala naman nakita po sa tae niya.
Wala naman findings, malinis.
Negative, wala.
Kasi bago ako,
Pero about doon sa ano, sa mga kapwa ko magtatawas, kasi ang akin, hindi na kita tatawasin, nakikita ko na kaagad kung ano man sa'yo, dalawang tao.
Ah, wala.
Palipad hangin related sa kulam. Bali, inuunti-unti ka na. Ah, ang ano niyan, inggit at galit. Na? Umpisa na tayo, madam. Papel lang ipang-iipit ko sa'yo. Ito pa, ah. Dito po, paa, paa, dito lang, dito lang. Yan, ganyan lang. Napanood mo ng video ko?
wala akong alam.
Hindi, wala nga kami alam po eh. Hindi ko rin alam.
Wala. O, sige, bibigyan kita ng calling card ko. Paki-follow na lang, paki-subscribe. Marami po akong video na mapapanood mo na.
Hindi ko alam, ngayon ko lang alam.
Tikit lang po ha. Ang panggagamot nga po, Chalyn, papel lang ang ipang-iipit ko dito. Wala akong makitang sakit, doktor, sa'yo. Bottle water yan?
Ah.
I-ano mo na.
Ayun yung tubig. Ito po.
Sige. Ito po yung sakit, doktor, ha. Makakaramdam ka rito na nagbabaga na akala mo uling yung nakasalpak rito. Pero totoo niyan, ulitin ko, binilot ko lang po ito, napakalambot, madam, ha. O, pisilin mo, baka sabihin mo eh, lambot. Tama. Makakaramdam ka rito ng sakit kasi may karga ka. Ang isang taong walang karga, kulam o engkanto, kahit abutin tayo na isang taon mag-ipitan dito, hindi ka masasaktan. Pero masasaktan ka rito kasi may karga ka. Ibig sabihin ng karga po, may kulam ka. No? At nasa katawan mo yung kinain mo eh.
Hmm.
No? Okay. Ito po yung sakit, doktor, ha. Pipigain ko po ito. Wala kang mararamdaman. Pikit lang, madam. Oh. Mm.
Wala, tama? Pero pinipiga ko. Tama po. Mulat, mulat. Ibig sabihin po, pinipiga ko na, wala kang ma- maramdaman sakit kasi wala pong sakit, doktor. Tulad ng sinabi nyo kanina, walang findings sa sakit ng tiyan niya, di ba ho?
Wala, wala, wala.
O, ito naman po yung engkanto. Wala rin ako makitang engkanto po. Pero pipigain ko, ma'am, ha? Mm. Oh, wala. Unti lang. Normal lang po yon. Ito po yung kulam. Hindi ko po pipigain, pagdidikitin ko lang.
Aw!
Yan yung kulam.
Ah!
Sa Torah, Repo,
Eh,
Aray!
Teneta, Perarotas, huwag po mumulat.
ikaw mumulat.
Kung sino man gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Ah! Ah!
Diyos sa lahat, Diyos ang kinakatakutan sa piano. Ang sa Diyos sa Das Kamara Elohe, sa bawat Hallelujah ba?
Ah! Ah! Ah!
Ela, Aon.
Aray! Ah!
Alisin mo nilagay mo dyan, ha?
Ah!
Aalisin mo.
Ah!
Aalisin mo pala.
Ah!
Aalisin mo, ha?
Ah!
Nagkakaintindihan. Aalisin mo, ha? Sa ngalan ng Diyos. O, dalawang kamay mula ulo, pababa. Dalawang kamay mula ulo.
Ah! Aray! Aray! Aray!
Alisin mo yan, alisin mo yan. Umupo ka ng maayos. Sige, aalisin mo nilagay mo dyan, ha?
Aray! Aray! Ah, masakit po.
Aalisin mo na. Pag gano'n, pag gano'n, pag gano'n, pag gano'n, pag gano'n.
Ah!
Sige, pag gano'n. Dalawang kamay, dalawang kamay, dalawang kamay, dalawang kamay.
Alisin ko na.
Sumunod lang, sumunod lang.
Ah!
Sige, baklasin mo yan.
Ah!
Tanggalin mo nilagay mo, ha?
Ah! Ah!
Pababa. Inuutusan kita. Pababa, pababa.
Ah!
Yan, mula sa tiyan, mula sa tiyan. Sa ulo, pababa.
Ah!
Hanggang tiyan. Sige, babaklasin mo nilagay mo, ha?
Ah! Ah!
Nagkakaintindihan. Tatanggalin mo na.
Ah!
Tatanggalin mo na.
Ah!
Sagot!
Opo!
Opo. O, sige, baklas, baklas.
Opo! Ah!
Baklas, baklas, baklas.
Ah!
Sige, tanggalin mo.
Ah!
Tanggalin mo.
Aray!
Tanggalin mo. Pagalingin mo to, ha?
Aray!
Ha? Sagot!
Opo!
O, sige, baklas, baklas. Huwag kayong tira ng tira sa mga tagalugar ko, ha?
Opo! Opo!
Ha? Inggit, galit.
Ah!
Inggit.
Ah!
Ha? Naiinggit. Naiinggit. O sige, tanggalin mo, inuutusan kita. Sige pa. Huwag mo nang dadampiin tong taong to, ha? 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 Ano? Opo. O sige, tanggalin mo. Bilisan mo. Sige. Sige. Kaibigan mo ba to? Kaibigan?
Ah! Opo!
Opo. Bakit naman ganun kaibigan mo, binibira mo?
Ah! Ah!
Ah, bakit ganon?
Ah!
Ah, sige, tanggalin mo lahat yan.
Ah! Ah!
Hindi ako natatakot sa'yo.
Ah!
Sino malakas sa atin?
Ah!
Sino?
Kayo po, aray!
Ako. O sige, inuutusan kita sa ngalan ni Jesus at ng ating amang dakila.
Aray ko! Aray!
Baklasin mo. Baklasin mo.
Ah!
Bilisan. Bilisan, bilisan. Hindi ako natatakot sa'yo. Kayo, kahit dalawa kayo, apat kayo, dalawa po ito.
Ah!
Dalawa. Sige, tama?
Ah!
Dalawa kayo?
Ah!
Ano, ano, ano?
Opo, opo.
Malinaw na salita.
Opo.
Opo. O, sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Sige. Sige pa. Ay, bilisan, bilisan. Na pag, pagbilisan na pag ganon. Sige pa.
Sige pa. Sige pa. Ay, baklas! Sige. Sa tiyan, sa tiyan, ang dami mo nilagay, oh. Ngayon mismo, gagaling na to. Ha? Ngayon mismo. Ngayon mismo. Ngayon mismo, ha? Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan.
Opo.
O, sige, tanggalin mo lahat.
Ah!
Sige pa. Sige pa.
Ah!
Wala eh. Tira kayo ng tira eh. Sige, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang, ganunin mo. Dinan mo, dinan mo. Pasensyahan tayo, ha? O, kunti na lang, kunti na lang. O, kunti pa, kunti pa. Kunti pa. Kayo bira ng bira. Ako mga kalaban nyo. O, last na tanong. Taga dito ka lang ba sa Subic? Ha?
Hindi po!
Malayo ka. Saan lugar ka?
Sa Quezon po!
Saan? Quezon.
Ah!
Pero mo, ang layo mo. Walang iya ka. Eh, itong inipitan ko, nandito sa Subic, Zambales. Ah, sige, baklas, baklas! Pero mo, taga Quezon ka ngayon. Nandun ka. Ha? Sige, tanggal lang, tanggal, tanggal, tanggal. Kunti na lang. Umayos na po, umayos na po. Baka masaktan tong ano. Sige, ay, umayos na po. Umayos na po. Upo, upo, umayos. Oh, baklas, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Oh, paisa tayo, ha? Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, nino ko ng baliba sa iyo, na iparito nilagay sa babae ito, sa aming sa saklet. Aral!
Ah! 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 Ah!
Pangalan nito.
Ah!
Early sa Panday.
Ah!
Sa ngalan ni Jesus, Merly, balik sa katawan mo. Ate, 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 ate. Yung baso po. Ate, ate, inumin niyo po ito. Madam, inumin niyo. Sige, pagpahingayin niyo.
Pwede pa niya ako.
Sandal lang, sandal.
Ang ganda rin
Okay, then, shoutout sa lahat. Uh, nasa Quezon yung bumira sa kanya. At yun, no, naoperahan na pala yung mata niya, pero walang finding sa doktor. Painumin niyo muna. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Sana ho, lumago pang ating followers. Pakishare, pakishare. At sa mga umidolo sa akin. Mm. Uh, yung uh, uh, shoutout kay Apo Rap, Apo Kin, Apo Marvin, uh, Sis Maika, Brother Janjan, and uh, Ma'am Melo Ligario. Uh, tulungan niyo ako na Uh, makilala pa ako. At uh, marami pa tayong tutulungan. No? Sa ganun eh, yung mga tatawag sa atin. Ito po ha, hindi ako humingi ng pera sa GCash. Uh, mag-usap tayo sa arkila ng sakyan. Pagka willing mo kayo, pupuntahan ko kayo. Home service lang po ang gamutan natin. Ito pong mga pupunta sa akin, mga taga rito lang po ito.
Huwag mo ganyan lang po lang.
Area ng Subic. Ah, uh, yun nga ho, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na tumatangkilik ng aking mga video. Bye-bye. Puh!
Ah.